Doc, since you mentioned po ano yung mga risk po, ano, ano po ba yung mga pangunahing sanhi o risk factors po ng mga sakit sa puso na dapat nating malaman?
Alright, so ito na yung sinabi ko kanina, yung mga highs, three highs.
Ay.
Mhm.
Ah, hypertension, high blood, and high cholesterol.
Mhm. Na
Yung isang pinakamasu-, importante, yung smoking. Kaya yung mga doktor noong ibababa nila yung, ah, sin tax ay talaga namang kulang na lang pumunta sa Mendiola at mag-alsa.
Mhm.
Hmm.
Kasi ito, ipagpababa ng itong tax na ito ay magpo-promote ng mas maraming magsisigarilyo at naku po, um, magiging, ah, hindi ito maganda or magiging, ah, kamatayan ito, ah, short of say, yun na talaga ng puso at iba pang pagtaas uh, ng ibang mga, ah, diseases tulad ng cancer.
Opo. Mhm. Mm. Mhm.
Yes.
So yun, ah, high blood, high sugar, high, ah, cholesterol, smoking, at, ah, yung pagtaba.
Naku,
Hmm.
So pag tumataba tayo, medyo tumataas na nga rin yung, ah, ah, risk natin para maging high blood o
obesity. Mhm.
Yes.
para magkaroon ng diabetes.
Mhm.
So ito ay, ah, mga, ah, risk factors. Pero kung pupuntahan pa natin sa dulo, pwedeng yung, ang tawag kasi natin sa coronary heart disease ngayon o ay lifestyle heart disease.
Mm.
Kasi ito ay depende doon sa mga kinakain natin and yung sa activities.
Mhm.
So, ah, and even yung stress natin sa buhay.
Naku.
Kasi hindi maganda ang stress. Ah, nakita nila noon nung nagkaroon ng mga call centers, tapos hindi nakakatulog yung mga tao, tapos sa umaga, imbis na matutulog dahil duty sila sa gabi, ay nagiinom, naninigarilyo.
Ah. Yung smoke break.
Mas
Naku.
Hmm.
maraming mas bata na nagkakaroon ng heart attack.
Mhm. Mhm.
Yeah.
So ito, yung mga ilang, ah, risk factors, no? Yung, ah, blood pressure, sugar, cholesterol, smoking, ah, stress, and
Mhm.
Mhm.
eating habits, and yung ah, sedentary lifestyle.
Mm. Yun nga po na-highlight natin, Doc, yung smoking, 'no? Pero kasi ngayon, Doc, nagkakaroon na ng mga alternatives yung mga iba kasi meron na kasing vaping, may mga e-cigarettes na.
Right.
May mga studies na po ba na nagko-correlate ng mga vaping and e-cig sa heart problems?
Yes.
Um, that's a very good, uh, question. Ang alam ko lang, pag nag, may mga nagle-lecture tungkol dyan, ay similar lang din ang, ah, adverse effects ng vaping sa smoking.
Mhm. Mhm.
So, uh, maybe a little lower, and that's why yung vaping supposedly, kaya yan ay sinulong ng ating mga mambabatas dati, ay maganda sana na pang, ah, ano nga yun, pang substitute sa
Mhm. Mhm.
Yes.
smoking, kasi between smoking and vaping sa isang talamak na smoker, siguro nga ay maiiwasan ng konti yung konti lang yung risk na ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero ang problema, nagiging kampante ang mga tao.
Ay, okey.
So yung mga Teenagers natin, yung mga sing ah, young adults, akala nila okay, safe ito,
Mm.
Yes.
pero hindi kasi may mga chemicals din yon and ah, hindi pa talagang sapat o sagad ang pag-aaral kasi bago lang ito and I will think na baka mas marami pang adverse effects ang makita sa vaping in the future.
Hmm. Mhm. Naku. Mhm.
Hmm.
So wag na lang, no to vaping also.
No din. <chuckles>
<laughs>
Mm.
But Doc, going back po dun sa mga sakit po, no, na pwede po nating matignan kung ano po ba yung mga signs, mga symptoms po, na dapat po bantayan po para po malaman kung mayroong problema ang isang tao po sa puso.
Um, alright. So kung ito ay diretso na sa puso, yung ang isang importanteng senyales yung madaling mapagod. Okay,
Hmm.
Hmm.
so 'pag ang tao ay may heart failure, ibig sabihin hindi kayang suportahan ng puso yung mga usual activities.
Hmm.
Lalakad ka lang or aakyat ka ng isang flight ng stairs, biglang
Hingal.
Mhm.
hinihingal ka na, pero nung una hindi naman.
Naku. Okey.
Mhm.
Ah, tapos minsan, ah, kailangan mo ng unan para makatulog ng husay kasi nga medyo duma nagkakaroon ka ng heart failure or tumataas, ah, yoong parang fluid sa lungs mo.
Ah.
Mhm.
So yung madaling pagkapagod ay isa itong importanteng senyales. Minsan nga yung iba maliligo lang, "Aba, bakit ako'y napapagod na, maliligo lang ako," o nagsasalita lang, dumadaldal, biglang, "Hiningal ako."
Mhm. Mhm. Hiningal.
Parang gano'n. So ito ay mga posibleng senyales na, ah, merong, ah, heart failure.
Mhm.
Ah, yung pangalawa, kung ito naman ay tungkol sa, ah, blood pressure 'no, na isang risk for heart disease, ah, yung sinasabi nila yung masakit ang ulo, sumasakit ang batok, ah, definitely you have to check your blood pressure.
Yeah. Hmm.
Kung ito naman ay yung isang risk factor na diabetes, ah, ang usual na senyales dito mad- maraming kumain, maraming umihi, maraming uminom ng tubig.
Mhm.
Pero yung iba minsan akala mo, "Uy, pumapayat ako," pero yung kain ang daming ihi, ang daming inom ng tubig, yun pala ay diabetic na.
Mhm.
Mhm.
Ah, pero ang gusto kong i-emphasize din nga rin ngayon ay minsan walang senyales yoong
Yun lang.
Mhm, mhm.
mga risk factors na ito at yung heart disease. Kaya, ah, usually may mga screening tayo, lalo na 'pag forty years old na.
Mhm.
Hmm.
Kailangang tinitingnan natin yung, ah, sugar, yung lipid profile, yung cholesterol, at sana ay merong doktor na tumitingin sa inyo. At sana nga ay
'Yon.
Hmm.
magawa ito with the implementation of our universal, ah, healthcare law ano, na bawat Pilipino ay may doktor para may tumitingin sa inyo, nagsusuri, nag-screen.
'Yon.
Mhm.
Kahit wala kayong nararamdaman at lalo na kung may nararamdaman ay mabibigyan agad ito ng, ah, karampatang atensyon at sana ay lunas.
Mhm. Mhm.
Hmm, Dok, kanina po nababanggit niyo na bumababa na rin po yung ano, yung edad ng mga nagkakaroon nitong mga sakit sa puso, 'di ba? Yung mga working adults, yung mga kahit nasa twenties nagkakaroon na, Dok.
Mm.
Bakit po kaya, Dok, mas tumataas yung bilang ng mga kaso ng sakit sa puso sa Phil- sa Philippines at ano po ba yung mga hakbang na pwede rin po nating gawin para maiwasan po ito?
Mm.
Right. I know sometimes parang ang simple 'no, pero it's really, uh, a lifestyle disease, yung sakit sa puso na coronary artery disease.
Hmm.
Ah, kaya yoong lifestyle ng mga young adults ay let's let's watch how we live. We have to eat right, we have to avoid smoking, we have to promo ah, ah, move more, kailangang mas marami tayong activities at kailangang, um, ang hirap na sabihin, pero 'wag sana tayo masyadong ma-stress.
Hmm.
<laughs> So, for me, you know, uh, praying <laughs> and giving it all to God,
Hmm. Yes.
Mhm.
uh, would be something that can lessen the stress that we all face in the challenges of, uh, of life. So, just promoting healthy lifestyle, yung mga sinabi na natin kanina, I believe will decrease the incidence of heart disease in our country.
Mhm.
Ah, and yoong, ah, pagigi pagkakaroon nga ng doktor na mag-i-screen sa'yo para ma hmm, hindi pa naman kataasan ng blood pressure, kataasan ng sugar, na-a-advice ka na o nabibigyan agad ng medication, ay makakabuti na. At siyempre sa gobyerno, <chuckles> yoong pagbibigay sana ng mga, ah, well, libreng education, libreng medication, ah, libreng doktor 'no, ay makakatulong at makaka, ah, spot agad ng mga patients with heart disease para, ah, or yung may risk factors pa lang para bumaba itong incidence natin ng heart disease.
Yes, screening. Hmm.
So tulong-tulong tayo dapat din ano, yung simpleng 'pag kapitbahay mo sabihan mo, "Uy, ang dami mo ng chicharong kinakain diyan, ah.
Oo.
Oh, ang dami mong toyo diyan."
Kalma. <chuckles> Hmm.
<laughs> Knowing o someone in your vicinity knowing what it is to live a healthy lifestyle would help
Mhm.
Mm.
that environment and that vicinity. So, makilahok tayo, makialam at mak mag arugain natin ang kapwa natin.
Mhm.
Hmm.